Yan. Yan o yung Magkawas Falls. Oh. So, yan o. Yan yung si Tatay Lando. Okay. Oh. Akin na, pipicturan kita. Para may souvenir. Pwede kang ano dyan? Maligo.
Kaya, kaya ko gusto ko kita lang.
Oh, sige. Oops, dandahan. Oh. Ay, nakabidyo pala yun eh. Yan. Saglit. Oh. Saglit. Oh, yan. Nagba-vlog muna ako tayo.
Ay, alam mo.
Oh, yan oh. Oh. Napakalinis ng ating ilog dito or uh, falls. So wala pang gaanong bumisita siguro sa ngayon. Ayan. So yung pinaka ano nun, may malalim din yung area dun. Oh. Pansin niyo, oh, napakalinaw ng tubig, oh. Oh, ganun siya ka quality ang tubig, oh, napakalinaw. Oh. Oh. Marami pang mga hipon diyan. Oh. So ang ang tubig dito pwedeng inumin. Pwedeng inumin ng tao. Okay. So pure water mineral ika nga. Ah. Hmm. Hmm. Oh. Oh. Yan, yan yung kabuuhan. Ah. Ah, di ba? Ah. Hmm. Ayaw mo banlaw? Ah. Ah, talagang sumilip lang talaga kami. Ah. So, balik na kami uli. Balik kami doon sa dagat. <laughs> Ay, sa dagat. Kung saan kami nagtampisaw. Hmm. Oh, yan yung mga cottage, oh. May one hundred pesos. Ang ano, mga cottage. Yan.
Okay. So, napakalinis, napakaganda. Nature na nature. Ah. Kaya isa rin dito na dinadayo ng maraming uh, <coughs> turista dahil napakaaliwalas. Kabundukan na kasi kaagad dyan. Kaburikiran, yan. Mm. Oh. Hmm. Oh.
Mo mga ligo?
Ha?
Mo mga ligo?
Waya bisita ra, nagkuan ra kami.
Ah,
Nato kami sa ila ni tagsa kuan maligo. Ito ra di doon.
ay ila nini.
Mm.
Native na native, ano?
Oo. Oh.
Ang ginawa din. Masarap matulog dito.
Oh.
Bundok talaga. Oh.
Medyo yay kuan ko man mo, yay mga nanganhi din eh.
Yay kuan. Abuhikan nangahuli na.
Ah, amo?
Oh, may nangaligo na nga.
May na nangaligo ganina.
Oo, ano ba ito?
Nanguli na sab.
Naghugas ato siguro ng anting-anting.
Basin.
Are, nahala.
Hala.
Daw kami sa ilanini ba? Nag ligo-ligo.
Ah. Ligo-ligo kami nga.
Oh, na nag tag-iba ng kura dari kay tanaw sa kuya may Tagaluson ma ito siya.
Matanaw. Ay.
Tatay na nakparis ba?
Ah. Bantog kay Tagalag.
Oo. <laughs> Isa bata kay amay na asawa.
Ah. Pag-tour-tour mo na ay.
Mm. Kaiban sa vlog-vlog. Oo. Ikitaan ka mo kung magkuha ka mo ng YouTube, iso ihanap si Alfred ohao T V Vlogs. Darian iso kuan diri kuman. Souvenir. Nadato ka mo sa YouTube na. Oh, hanggang dito na lang muna ang ating videos. Maraming salamat. Bye-bye. God bless and to God be the glory.